Ganda oh. Ah. Strava. Strava, Strava. Dilim pa oh. Kita niyo ba? Ay, hindi. So, oras ano, 5:36 dito kami sa Aguado. Ay. Yun, so magandang umaga sa inyo. Ngayong <laughs> araw, punta tayo ng Kaybiang Tunnel. Andito na kami ngayon sa Kabuko eh. So, hindi, ngayon lang ako nag-video kasi medyo madilim kanina, hindi kaya i-capture ng GoPro. So, yun. Kasama ko ngayon pala yung tropa ko isa, si Jonas ulit. <laughs> Nakausap ko naman tong camera. <laughs> So, yun. Yun lang. Ito pa lang ano, Kaybiang Tunnel. Galing sa amin is 33 kilometers. Tapos, kung galing ka naman ng Maynila, nasa around 68 kilometer naman siya. Kaya medyo malayo-layo din. So, yun. Update ko na lang kayo. Salamat. Oras pala ngayon, ano, 6:24. Dito pa rin kami sa Panaik. Di ko alam kung anong road to eh. Basta Panaik pa rin kami. Then yun. Dire-diretso lang to hanggang Ternate.
Yun, so ang araw pala ngayon, Tuesday. Holiday pala ngayon. So, siguro medyo marami ding siklista doon ngayon. Then, hindi kami nag-ride ng weekend kasi sobrang daming tao. So, kung gusto nyo malaman kung gaano karaming tao, ganito. So, yun. Sobrang dami kaya syempre mahirap din mag-risk. Kaya napili namin na gantong araw. So, bali, Monday dapat talaga kami magra-ride. Ang kaso, ganito din yung nangyari. Yun. So, umulan kasi kahapon, kaya yun, nag-ano na kami. <laughs> Sumuko na kami. Ayun. As of now, andito pa rin kami sa Panaik. Ito yung no?
Pasok na tayo ng arko. Papasok na tayo.
Yun, papasok namin yung arko. Medyo challenging din ngayon kasi syempre matagal kami hindi napagbisikleta. Tapos puro ahon pa yung pupunta namin, kaya yun. Share ko lang. Ganda naman dito. Yan, so time check. 6:30 dito na kami sa Barangay Sabang sa Naic, Cavite. So ayun, dire-diretso pa rin to. Kaliwa tayo dito, pa Maragondon. Eto naman, kung kakanan kayo dito, ay, oo, kung kakanan kayo dito, dyan is Patansa. So dito tayo. Oh, yeah. Ang ganda oh. Nice one. Si Haring Araw. Woo! Ganda.
Meanwhile.
Yun, so tambay kami saglit dito sa ano, sa may Nike pa rin, sa may 7-Eleven. Yun.
<laughs> Ayun. Inom na kami saglit, tapos yun, diretso na rin kami agad.
One eternity later.
Diretso na uli kami. Ang ganda. Daming ano eh. Diretso na uli kami pa <laughs> sabay tutok sa mukha eh, no? Diretso na uli kami pa ano, pa Ternate. Paulit-ulit. Ayan. Ngayon lang ako nakadaan dito eh, kaya hindi ako sigurado eh. Ang ganda. Ayos oh. May mga palayan din na dito eh. Eh talaga sa Tanza, pansin ko, halos puro palayan yung daan. <laughs> Hindi pala yung daan, yung gilid. Puro palayan yung gilid. Pag nadaan ka dito. Nike na nga pala. Nike Memorial Park. Ayun, dito pa rin kami. Ewan ko kung kita nyo ah. Grabe ang itim dun no. Parang tingin namin na ulan dun banda ngayon sa Kaybiang Tunnel eh. Hindi tanaw dito yung ano. Hindi tanaw yung mga bundok ngayon. Sobrang ano, na, dito maaraw, dun banda. Sobrang dilim na kaya parang tingin namin wrong move ngayon. <laughs> Yun na. Tingnan natin. Oh, ganda din daan dito. Puro puno. Ayos. So, yun. So, time check. 7:45 dito na kami sa Ternate. Konting kembot na to. Mamaya ahon na. Yan. Dalaroy. Mamaya tingnan natin kung makapag side trip tayo dyan. Hinto kaya tayo, men. Hinto tayo saglit. Yun, so huminto kami dito saglit. Ang ganda. Ayun, no. Ngayon lang ulit ako nakakita ng ganito eh.
Baba tayo dito. Pero mas maganda yan kung ganito.
2,000 years later.
So far malapit-lapit na kami. Ayun, tanaw na yung bundok oh. Ewan ko kung kita nyo dyan ah. Pero dito tanaw na yung bundok. Ayan oh. Da. Ayos. Ayan. Ayan. Kitang kita. Ito na yung ahon. Ah! <laughs> Ayan oh. Putik. Ayan na yung ahon. <laughs> So. Ah. Ha. Ganda ng view. Ah, sir. Ayos. <laughs>
Iwan. <laughs>
Yeah.
Sila.
Ano? <laughs>
Banayad na ahon.
Sak, patag lang pre, patag. <laughs> Ah, dami kaya? Ah, ito. Ha. Ah, wait. Mukhang nabudol ako. Ha. Wala pa rin ano. Recovery. Ayos. Ayos na yung ano. Ha, tingin tayo. Saan ba?
The heck! Kaya yun naman yung aahonin namin. Wait lang. Ito yung aahonin namin. Banayad. Grabe oh. Lintik ang daan. First time ko umahon ng ganito. Grabe. At pa, natulog na ako sa amin. Yan. So, dumating na tayo dun sana. Dito na tayo sa Puerto Azul. Konti na lang, pakakaibang na tayo. Pero picture muna tayo dito. Ha? Ito kami dito saglit.
2,000 years later.
Sa sunod, sasama ko mga tropa ko dito. Sabihin ko banayad lang. <laughs> Ah, busog na ako. Busog ako sa ahon, putik. <laughs> Sakto. <laughs> Ay, go. So, ingat lang kayo sa part na to kasi ang dami nag-banking-banking. Ah, delikado. Yun lang, saktong-sakto yung araw ng punta namin ngayon. Kasi hindi maaraw. And mapag lang talaga yung gilid. Mapag lang talaga ngayon kaya okay na okay din. Wala na yung kasabay ko. Grabe. Ito na. Ito na yung pang-apat na ahon. <laughs> Eh.
Ano pala? Ibis pala kung pupunta kayo dito sa Kaybiang Tunnel, magmotor kayo. Huwag kayo magbike. Pahirapan nyo ng sarili nyo. Tumulo palaway ko. <laughs> Grabe. Ayan. Mga naka road bike pa dito. Sobrang pag ngayon. Oh, tangay ito. Akala ko ulan yung kulay black na nakikita namin kanina. Hamog pala. Grabe. Nakailang ahon na ata kami. Sana malapit na. Sa wakas, may lusong din. Kanina pa natin. Grabe. Sana wala nang ahon. Para happy na. <laughs> Grabe. Mukhang dito na yon. Sa wakas. <laughs> Ayun, nakakanan na sila eh. Nandito na yung Kaybiang. Ayos. Pero mo pa dito. Nakatakot. Inantay na natin si Jonas. Ito na siya. Ayan. Ha. Sabi nila malapit-lapit na daw ito eh. Kaya sana nga malapit na. Woo!
2,000 years later.
Ah, sige, sige. Dito na kami sa tunnel. Wait lang, wait lang, wait lang. Picture ko lang. Ang dami nga lang tao. Pero tingnan natin yung loob. Ah! Di kita yung loob, sayang. Nakakatakot dito. Ang ingay. <laughs> Ito, malapit tayo sa dulo ng tunnel. Gagawin natin. Ang ganda. Ang ingay. Ge. Daming tao. Pasok uli kami dito. Talo me. <laughs> Yun, so tumambay lang kami saglit sa tunnel din. Balik na kami. Hanap kami ng kakainan ngayon. Bale, may nakita kami kanina. So yun. Siyempre, aahunin pa namin. Yun lang. Takit sa mamaya.
Hindi ko na maramdaman yung legs ko. Grabe. Yun na matindi na ako na. Sinusubukan ko. Oo. Yeah. Yeah.
One eternity later.
So, kain kami dito.
12 seconds later.
So, alis na kami. Alis na kami dito. Doon kami kumain sa Monte. Ayos, sulit. Yun, so nakababa na kami dito. Inaantay ko lang si Jonas ngayon. May sinasabi siya sa akin eh, may side trip kami ngayon. Bale, pupunta kami beach. Tapos, tingnan namin kung open na yung sinasabi niya. So, yun. Update ko kayo mamaya. Oras pala ngayon, ano, 11:30. So, buti na lang, patag na tong daan. <laughs> Yeah. Dito pa rin kami sa Ternate. Ternate. So, kaliwa kami dito. Dito ata yung beach. Ay, ito. Dalaroy. Pasok kami dito. Tingnan natin. Yan. Dito na kami. <laughs> Tingnan namin yung beach dito. Oh, ayos, ang ganda din. Wait lang. So, paba kami dito. Tingnan namin yung beach.
Nice cam. Nice cam kami. <laughs> Ang ganda.
Dadaan lang, titingin lang.
Ayos. Ang ganda, 60. May bayad ang sightseeing. Ayos.
Ayos.
Okay din dito. Ah, pre, ligo ka na. Nakatamad maligo, may bayad. Baka mamaya.
Hindi mo ano, kababike mo pa lang.
Ito. Tayo pre, upo muna tayo di. Ano ba maganda mo po? Ang ganda dito, sayang. Wala akong dalang pamalit.
Saan
<laughs> Ha?
i-bike natin.
Oo.
Ano, papunta rin yun.
Alagaan daw niya eh. Sabi niya eh, may bayad na po. Mamaya may bayad na tapos.
Wala tayo bike.
Ayos din.
Ayos, mga bata.
Ah, pre. Scam tayo.
Scam yun.
<laughs>
Nakalagay doon sa unan, ano yun?
Yun.
<laughs> No entrance eh, gagi.
Ganda. No entrance tapos may ano no.
Pagdating dito,
Ay, doon pala may daan. Yun, so. Yun, so. Hindi pala kami, hindi muna manligo. Tamang sightseeing lang kami dito.
bayad ko tayo.
Ay, ang ganda din sana dito kung ano, kung galing kayong Kaybiang. Pwede kayo maligo dito. Iwas lang kayo kay Manong kasi nang-i-scam. Ayun.
Bayad dito.
Ayos. May nagbebenta dito. Nanonood ba kayo YouTube? <laughs> Nagtakip. Ay, wala na, wala na. Nahiya. Mahihayin pala kayo eh.
Bayad sa
Ah.
dito tayo dito marami.
Yun, so alis na kami dito. Sa 70 na kami. <laughs> Di, alis na kami dito. So, uwi na rin kami. Yun na namin, bisikleta namin kay Manong. Yun lang. Liligo itong mga ulaga na to. Yun, so oras pala natin. Saktong 2 PM na. At dito na kami sa ano, sa 13. So hanggang dito na siguro tong video na to. Yun lang.